Anong nangyari kay pare? Nasiraan ng motor ah. Oh, ano nangyari dyan?
Ha?
Anong nangyari?
Na ano? Laki ng gawain dahil sa ano, nabasa sa baha.
Normal yan kasi may bagyo tayo ngayon eh.
Oo nga eh. Ewan ko nga dito sa gobyerno natin. May pangsira sila pero wala silang pang-maintenance ng ano. Dapat yung mga drainage yan. Magagawin na naman ng gobyerno dyan. Magtataas na naman ng daan. Magtataas na naman. Tayo na naman ang mahihirapan nito. Dapat, ganun, kagagawa lang nung daan dyan, no? Di ba? Binabaha agad. Ang ginawa dapat nila, pati drainage, dapat nilinis nila yun. Di ba? Eh, alam naman ng ano, gobyerno na taon-taon talaga nangyayari ito. Dapat Enero pa lang, hanggang ano, Abril, hanggang Mayo. O, gaya nung March, oh, grabe ang init. Eh, di dapat may pagkakataon na naglinis dapat sila ng ganun.
Oh, ano bang nasira dyan?
Oo, pinatignan ko sa mekaniko eh. Sabi, nabali daw yung langis eh. Siya, dito muna ako. Wala pa naman akong kapera-pera ngayon dahil walang pasok. Eh.
Nasisira ba yung langis?